Noong taong 2025, isang makasaysayang kaganapan ang yumanig sa mundo ng teknolohiya at depensa matapos ilunsad ng Pilipinas ang unang locally developed long-range missile system na pinangalanang Kidlat-X. Sa loob ng maraming dekada, ang Pilipinas ay nakadepende sa dayuhang suporta at teknolohiya para sa mga kagamitan sa depensa, ngunit sa pagkakataong ito, sa pamamagitan ng lokal na kaalaman, dedikasyon, at disiplina, nagawa ng bansa ang isang bagay na dati tila imposibleng marating. Ang proyektong ito ay resulta ng lihim na kolaborasyon ng Department of National Defense, mga lokal na siyentipiko, military engineers, at mga unibersidad na tumulong sa pagdevelop ng missile system. Ang Kidlat-X ay isang supersonic surface-to-surface missile na kayang tumama sa target mula sa layong higit sa 500 kilometro. Mayroon itong dual propulsion system kung saan pinagsama ang solid fuel booster at ramjet engine, kaya't umaabot ito sa bilis na Mach 4. Sa pamamagitan ng ganitong disenyo, nagkakaroon ito ng kakayahang makalusot sa mga advanced air defense systems ng mga kalaban. Bukod sa bilis, pinuri rin ng mga eksperto ang advanced guidance system ng Kidlat-X na gumagamit ng kombinasyon ng inertial navigation, satellite-based GPS, at terminal homing na may infrared imaging. Sa isang test firing noong Mayo taong 2025, matagumpay nitong tinamaan ang isang simulated naval target sa West Philippine Sea na may error margin na mas mababa sa 3 metro. Isa sa mga pangunahing tampok ng missile ay ang modular warhead system nito. Maaaring palitan ang warhead depende sa misyon, maaaring gamitin para sa anti-ship, anti-structure, o bunker-penetrating operations. Ang flexibility na ito ay nagbibigay sa Armed Forces of the Philippines ng mas malawak na strategic options sa panahon ng kaguluhan o pananakot sa teritoryo ng bansa. Bukod dito, ang missile ay maaaring i-launch mula sa iba't ibang plataporma gaya ng mobile land launchers o offshore barges, na mas nagpapataas ng survivability nito sa gitna ng labanan. Ang proyektong Kidlat-X ay hindi lamang teknikal na tagumpay kundi isang simbolo rin ng makabansang pagkakaisa. Ayon sa mga opisyal ng DND, bahagi ito ng mas malawak na inisyatiba ng pagsasarili sa depensa, na layong paunlarin ang kakayahan ng bansa na hindi umasa sa dayuhang tulong. Ang inisyatibang ito ay sinusuportahan din ng mga bagong programa sa drone development, radar technology, at satellite-based surveillance. Ang buong mundo ay nagulat sa kakayahan ng Pilipinas na lumikha ng isang high-performance missile system na maaaring makipagsabayan sa mga sandata ng mas mayayamang bansa. Mula sa pagiging isang consumer ng teknolohiya, ngayon ay lumilitaw ang Pilipinas bilang isa sa mga aktibong innovator sa larangan ng military technology. Sa paglabas ng Kidlat-X, ipinakita ng bansa na hindi na ito maaaring maliitin sa usaping depensa at seguridad, at handa itong ipaglaban ang kanyang karapatan, soberanya, at kinabukasan.